Magandang araw mga kachibog. Ito na naman tayo, vlog-vlog ulit. Kung mapapansin nyo yan, lakad ako ng lakad sa office. Ganyan talaga ginagawa ko dyan halos araw-araw kasi kinakalawang yung tuhod ko eh. Yung trabaho ko kasi dyan is halos walang ginagawa, nakaupo lang talaga ako magdamag. Kumbaga eh, utak lang talaga yung pinapagana. Saka nagpapakondisyon din ako ng mga time na yan kasi pumasok yung team namin sa semis. Number 2 kami. At pagkatapos ko nga maglakad-lakad mga kachibog, nagutom ako. Pinagbaon ako ni Mrs. ng sandwich na may burger, na may itlog, na may kamatis, na may lettuce, may pipino, kung ano-ano pa, may mayonnaise. Saka meron pang cheese with matching coffee pa. Yung araw na yan, nasira talaga yung fasting ko. Kaya babawi ako kinabukasan yan. Saka sa mga gusto po pala mag-fasting, hindi po ito para sa lahat ha. Lalo na po kapag nagte-take kayo ng medicine or meron kayong diabetes. Yun lang po yung nalalaman ko. Pero para sigurado po kayo, mag-seek na lang po kayo ng doktor. Pauwi na po ako ng mga oras na yan at meron na namang huli dun sa may kanto. Kaya nag-shortcut ako dito. Ayan, nakikita nyo ang daming motor na dumadaan. Bago pala ako umuwi ng bahay at nag-aya ang aking bebe, my love so sweet in the heaven so far in the sky, sa my Star Mall. <laughs> Paano na? Kaya sa gustong umorder ng original Makopuno, ay nandito lang yan. Nasa amin lang yan. PM lang po. At ayan po, makikita nyo yung mga tuhog-tuhog na dinadayo pa namin dito sa Francisco kasi solid yung sausawan, saka yung pusit nila, malinamnam. Ang laki pa. Dito lang sila sa may kantuhan ng RC. Kung gusto nyong puntahan, talagang dinudumog sila dyan. At syempre, titikman natin yan lahat, isa-isa. At ayan po yung presyo niya, yung kulay green na placard. Check nyo na lang po. Hindi ko na ite-taste test at siguradong masarap to. Sauce pa lang. Pwede mong iulam sa kanin. Saka yung isaw nila dito, crunchy yung pagkaisaw nila, tapos nagbe-blend yung lasa dun sa sauce na matamis. Ay, kasarap. Tapos yung ropek nila dito, hindi puro breading, puro laman talaga. At syempre, nag-take out pa si Mrs. ng sandamakmak na pusit niyan. Nakauwi na po kami ng mga oras na yan at nagpe-prepare na si Mrs. para pumood trip na kami. Ininit niya lang po dyan yung niluto niyang chicken garlic hamonado. Yan, favorite ko rin po yan. Napakasarap niyan at sobrang lasa mga kachibog. Sigurado taob na naman yung kanin namin ito. Syempre, with matching pusit yan yung in-order namin dun sa may tuhog-tuhog. At ayan na po, nilalagyan ko na ng sabaw ang aking kanin.
Sabaw pa lang, ulam na yan. Kaya sa mga gustong magpaluto, PM nyo lang po si Jessica Manuel. Hindi po kayo niyan tatanggihan. Tara mga kachibog, kain po tayo. Pray po muna. Mga oras na yan mga kachibog, sabay-sabay kaming kumain nila mama saka ng mga kapatid ko. Kasi napadami yung luto ni Mrs. nung hamonado. Kaya dinala na lang namin dito sa kabilang bahay. Siyempre, share your blessings. Saka mas masarap kasi kumain kapag ganito sabay-sabay, kwentuhan. Lalo na pagkasama mo yung pamilya mo. Madalang na kasi kami umuwi dito kay mama. Madalang na rin kami kumain ng sabay-sabay. Kumbaga focus na sa kanya-kanyang pamilya. Hindi kagaya ng mga bata pa kami. Siyempre luto ni mama, siyempre yan ang pinaka the best. Nung unang nagsasama pa nga lang kami ni Mrs. eh, kumbaga hinahanap ko pa rin talaga yung luto ni mama. Hindi pa rin kasi ganun kagaling magluto si Mrs. nung bago pa lang kami. Kumbaga ngayon pa lang siya gumaling magluto. Pero sa gantong punto ng buhay ko, may mga anak na ako, pamilya na ako, hinahanap-hanap ko pa rin talaga tong luto ni mama. Dahil dyan ma, pagluto mo ako ng favorite kong ulam ha. At ayan po, merong isang batang nanguuto kasi gustong pumunta sa perya. Sabi ko sumayaw muna siya para payagan ko siyang pumunta sa perya. <laughs> At ayan po mga kachibog, nabudol na naman tayo ng anak kong babae at sumama pa si Kuya Tantan. Nakita ko nakatambay sa labas. Gusto ko sana mag-Ferris wheel kami kaso wala pa masyadong tao nung time na yun sa perya kaya nagbola-bola na lang siya. At least yan kahit papano nag-enjoy naman siya, kitang-kita naman oh, ayan oh. Tuwan-tuwa ang batang makulit. Minsan lang naman mag-request tong ate ko na mabait na to eh, kaya pinagbigyan ko na. Saka masipag naman siya mag-aral kaya yan, reward mo yan, bebe ko. At ayan po mga kachibog, ang Kuya Tantan ko naman po ay nagpabili nitong potato swirl ba tawag dyan. Siyempre titikman natin, taste test natin yan. Masarap naman siya. Ang kaso parang ano, nababad ng maigi sa mantika, hindi masyadong natiktik. Hindi ko nagustuhan. At ayan mga kachibog, pauwi na ako. At nagulat na lang ako, may nakaredy ng ganito. May pulutan na naman, tapos mayroong pang kani salad ba yan, churros, tacos. Tapos syempre mayroong mojito. Ano pa nga bang gagawin? E di simulan na natin. Syempre niready na rin namin yung video ni Talin. Busog na busog na ako ng mga oras na yan mga kachibog, pero tikman pa rin natin yan lahat. Natikman ko na po yan dati, yung kani salad ni Mrs. kasi nagpapa-order din po siya niyan. Marami rin po sa kanyang umu-order niyan kasi puro fresh yung mga nakaredy dyan at quality talaga yung lasa. Pasintabi po sa inyo mga kachibog, kakanta po ako ha. Pakinggan niyo po.
Gone away from me. Thought I had a strength to set her free.
When I need
Paano ako makakapagprito ng churros?
her so, will she ever find her way back home to me?
Hoy, wag man!
Ah.
O na, taka na. Siyempre yan, lalantakan natin ngayon mga kachibog ay ang churros. Siguro naman lahat nakatikim na niyan. Manamis-namis. Tapos may tinapay na parang waffle na medyo crunchy. At ayan po si Mrs. Yan po ang nag-prepare ng lahat ng yan. Sobrang sipag at sobrang thoughtful po niya mga sis ko.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo
Parang tumumal si... Tumumal. Kasi ang dami ng may ban ngayon.
Pumipila yun eh.
Ah, pumipila.
nag-iisa.
Post ni Kuya yan.
Hmm? Hindi, ano yun?
Sana ay
Inaano niya yun, pino-voice over niya to.
sa ilalim ng puti.
Pagpasensyahan nyo na po yung boses ko mga kachibog. Salamat po sa panonood. Sana hindi po kayo magsawa. Bye bye. Isang puso naman dyan.